Mga kaalom, i-share po pala namin yung gawa po namin dito sa Town and Country. Pagkasukat po namin ng grills ay tumama naman yung sukat at akin pong ginuhitan po ng welding rod para sa pagbarina po ng kanyang dowels. Tapos yung ginamit po namin na dowels ay yung ten millimeter na deform bar. Pagkaguhit po ng welding rod ay nagbarina na po ako para akin pong pagbaunan po siya ng dowels. Ang standard size po pala ng aming window grills ay two thousand eight hundred po siya. Yung height niya po is one point two meter at ang width po ay one point two meter. Labor and materials na po yan mga kaalom at kasama na rin yung paghatid niyan. Kung gusto nyo mag-order ng window grills ay pumunta lang kayo sa marketplace at ang seller ay si Jojo Villar. Kung apat pataas po mga kaalom yung order nyo ay may discount kayo na ten percent po. Pasensya na kayo sa mga content po namin dahil pinapakita lang po namin yung mga nagawa po namin na mga project po namin at para may reference po kayo para sa mga gagawin nyo po na mga project nyo po. So balik tayo sa ginagawa po naming window grills. At yan na nga po ay nalagyan ko na po ng mga dowels lahat at isang weldingan na lang po lahat yan. So bali apat na bintana po lang pinagawa sa amin ni ma'am at nilagyan, nilalagyan ko po siya ng cotton para hindi masunog. At nakaready na rin pong tubig baka mamaya masunog yung pintura at para may pang buhos kami sa mag-aapoy. Pa-comment naman mga kaalom kung ano po yung next na gagawin po namin na video para may idea na po kami kasi mahirap po mag-isip ng content at itong video namin ay para lamang sa mga nag-aaral. So ingat!